Mga igsoon ako da, kumusta naman mo? Okay ra mo dira? Tug mga lisod mo, adto lang mo sila tangga, ikbla ka. Adto lang mo dire.
Mga ka-idol, mag
Oh, mga idol.
Eh dong, tara do. Kamanting dong, video dong.
ato kumanting.
Awa mga idol, ang kamanting.
Video dong.
Dako ay dong.
Ni ah. Ni ah mga idol.
Eh?
Oh.
Lah, pagkadakuha mga idol.
Oh, kamanting pa na mga idol oh.
Tawawa kita ba? Sige.
Ah, hinay kamanting dire.
Daghan kayo.
Gapon ra gitanam, namunga dayon.
Gago!
Na mga idol.
Oh, mga ka-idol oh. Atorang twenty twenty idol oh.
Limi ah.
Buhay ba idol?
Nawa.
No.
Nawang kamanting na mo mga idol. Oh.
Oh, nagko pas kinumo.
Para dayo.
Hinay. Murag lube.
Da.
Oh, mga idol.
Oh. Idol, kamanting.
Kamanting.
Nakana mao na ang bunso.
Mo pa ni ang bunso, wala pa ang magulang.
Oh. Ni ara ang magulang. Hmm.
Oh, tuwarang magulang mga idol. Nabilin pa kay ibot.
Ato ani putuhon, maligo ta dagat.
Maligo ta sa pulo babaw.
Kaligo ta gaw.
Hmm.
Sorry, ko na rin. Tuhon na rin, maguro ta rin.
Ani. Hmm, dili, dili.
Taga Imelda, basing na may paganti og ma'am, maligo mi gulo mabaw. Mo na nara mo dalaw na mga kamanting.
Hmm, tara.
O agyo lisod jud kay mi, oh nara oh, nawa.
Oh. Oh, ni ara ang magulang.
Na ang
Mama oh.
Oh.
magulang, kato ang bangon.
Hmm.
Rao mga ka-idol, ingon to mga itlog ka-idol oh. Oh, oh. Oh, labo pa silube.
Oh, mga idol.
No. No.
Gapon ra kita na namunga dayon.
Gapon na mga idol.
Akot. Akot.
Water.
Ay, ito soy, kay maligo ta dagat soy.
Hmm, apa?
Ligo ta sa bato soy.
Tara to soy.
Pa.
Oh.
Oh, nana na pag mga idol.
Mm.
Ang laki-laki.
Ang damo-damo.
Ang tigas-tigas.
Ang tigas-tigas, ang laki-laki, ang dami-dami ng kamanting.
Di sana.
<laughs> Ah, si Kata. Hmm. Oh, ang mais sama tamakan.
Asa ron?
Ay tamaki ang mais.
Hinay ba na mga idol?
Kinain ko. Ano daw? <laughs> Kinain. <laughs> Kinain ko.
Uy,
Hmm.
Kinain.
narata mga simod.
Na.
Hinay mga idol.
Saya.
Uy, daot yo.
Daot.
Agay daot man.
Daot. Daot siya, daot. Ibilin siya kay daot.
Ah, daot.
Nabili na kay daot.
Ato ang twenty twenty pa mga ka-idol.
Abono na siya, abono.
Iputol mo mga ka-idol kaya mo panggi.
Tara.
Tara, lagi na ka. Tara.
Gamay. Galipita. Ah. Wala. Balik na mo sa video dito, Loy, kay wala, Loy. Wala nasumpa. Nasumpa pa, Loy.
Hinay. Hinay oh.
Loy, loy, gamay.
Hinay mo nakuha na kamanting oh. Kamanting pa na oh, murag bula.
Tara pa nga.
To hinay. Oh.
Akot.